Hi! Ang tungkol sa kwento ay ako ang magkwento tungkol sa urban legend sa amin. Dahil nung sinaunang panahon, merong taga sa amin na isang mangangaso. Yung mangangaso na yan, nagpunta sila sa bundok. Pagpunta nila sa bundok, yung aso na yan parang may naaamoy siya na parang sinusundan niya, ganon. Sunod ng sunod yung lalaki kasi nga sinusundan niya yung aso. Pagdating nila sa pinakatuktok ng bundok, may isang malaking kuweba. Itong malaking kuweba ay hindi nila inexpect na meron doon isang babae na nag-aabol. Yan. Nagulat yung babae at ang sabi ng babae, "Bakit? Sino po kayo? Bakit nandito po kayo sa aming kuweba? Baka pagdating ni Ama, baka kakainin kayo." Nagulat yung lalaki. "Bakit? Sino ba ang tatay mo?" "Ang tatay ko ay isang ahas." Hindi makapaniwala yung lalaki. Ngayon, parang nafe-feel yung babae na paparating na yung tatay na ahas. Kasi yung mga sanga-sanga ng puno gumagalaw. Yan. So, tinakpan niya ng malaking banga. Yan. Nung dumating yung ahas, sabi niya, "Parang meron akong naaamoy. Parang tao," sabi niya. Pero, sabi ng babae, "Ama, may dumating. Isang lalaki at may kasama siyang aso. Pero gusto niya akong asawahin. Pero wag naman po na kakainin mo yung lalaki." Sabi ng ahas, "Sige, ilabas mo yung lalaki at titignan ko." Siyempre, yung anak linabas niya sa pinagtataguan. Linabas ng anak ng ahas yung lalaki. Ngayon, sabi ng ahas, "Magpakasal kayo." Nung nagpakasal daw sila, marami daw mga ahas na dumating. Meron kang centipede, meron kang ahas na malalaki, mga di-klase-klase daw ng mga ahas.
Siyempre, ang hinanda nila na isang wine ay yung tinatawag namin na tapoy. Yan, tapoy po yung tinatawag namin pag sa Ifugao. Rice wine in English. Yan. So, linagay daw nila doon sa hapagkainan. Doon sa lupa nila, pero meron paglagyan ng iinumin nila. Nung linagay daw nila yon, unti-unti daw na nauubos. Yan. Dumating yung side ng ahas. Nagkataon, bumaba yung babae at lalaki. Siyempre, nag-asawa na sila, di ba? Nagkaroon na sila ng anak. Unti-unti nang nabubuntis yung babae. Yan. So, good news, ang babae na ipanganak niya, legally na tao. Yan. Katulad din niya. Yung ahas dumadalaw sa kanila, pero yung ahas umuuwi sa kuweba na bahay talaga nila. Yun. Nung namatay daw, yung bago daw mamatay yung ahas, sinabi niya daw sa anak at saka sa asawa ng anak niya na, "Kapag namatay ako, ibu-burial ninyo ako doon sa kuweba. Tapos, hindi magtatagal, merong tutubo dito sa noo ko na parang halaman," sabi niya. "If ever na may makagat sa inyo, lalong-lalo na ang apo ko, mga apo ko, yun ang igagamot ninyo." Yan. Hindi nagtagal, namatay yung ahas. Yan. Ngayon, ang mga apo niya ay isa na rin pong vice mayor noon. Yan. At ito pong urban legend ay totoong totoo. Hindi po ito kathang isip. Doon sa amin, yun po yung urban legend na totoong totoo. Yan. Yung iba pa na apo niya ay classmate ko rin yung isa nung high school. Yan. So, napakasarap na makinig pala sa mga kwento ng mga lola. Lalong-lalo na kung kasama mong matutulog ang lola mo. Yan. Nag-i-storytelling yung lola mo. Yan. Kaya yung mga may lola, mahalin ninyo ang mga lola ninyo. Yan. At ang mami din ninyo. Mami, ganon. Kasi sila yung nag-i-storytelling sa atin pag matutulog tayo. Yan. So, salamat sa mga nakinig sa aking kwento. Yun po ang totoong urban legend na nangyari po noong sinaunang panahon. So, thank you, thank you so much sa mga nanonood sa aking YouTube na video. Maraming salamat and God bless.